Yan, tinitingnan magaling ng ating electrician kung saan talaga may problema. Pati yung ano, yan.
Rotor. Sa loob.
Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayo ngayon dito. Yan. Ayaw daw pumalo ang amperes ito guys. Yan, checkin ng ating ano, ng ating electrician. Kung bakit ay pumalo amperes. Ah, guys, ayan oh. For BC dito. Ano mga gawin dyan? Ayan guys, ha, oh. Checkin na natin to kung saan may problema. Kung ayaw mo, kung sa alternator o ano. Tingnan natin kung anong problema ng alternator kasi ay pumalo yung kanyang amperes. Kaya titignan yung alternator kung anong damage, kung anong problema. Kaya mamaya, kakalasin na natin yung alternator guys, ha. Buksan na natin yung alternator ito guys. Wait lang at may ginagawa pa. Amperes na ay pumalo. Yan. Saan ba may problema? Kung natin ano ay, kalasin yung alternator niyan. Subscribe muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan guys. Wait lang. Yan yan, titingnan na natin ang alternator niya kung ano may problema. Kung bakit ay pumalo amperes ito guys. Okay guys. Yan guys, kinakalas na ng ating electrician, si Jairo, yung kanyang alternator. Yan guys ha. Mamaya, pakita namin sa inyo kung anong problema niyan. Okay guys. Guys, yan na yung alternator na titingnan natin. Yung amperes niya ay ay pumalo. Kaya titik rin yung ating ano, alternator kung anong damage ito, kung bakit ay pumalo ang kanyang amperes guys ha. Yan, titingnan ng electrician natin guys. Okay guys.
Yan, tinitingnan magaling ng ating electrician kung saan talaga may problema. Pati yung ano, yan, yung rewind na yan. Stator yan guys, yan. Susunod yan kanyang rotor, titingnan din kung saan, baka dito may damage guys. Ha? Yan, tingnan natin.
Rotor. Wala pa naman rotor itong makakuha nitong ganito. Ayaw tanggalan ng
Ano ang makina niyan? BC2 yan.
sa loob. Tay.
Sira dan.
Oo, walang contact.
Walang contact ang rotor.
Sa loob. Kaya Dante, nakabila na ng isang alternator.
Ano ko doon?
Palit na buhay.
Kaya pala panay hapit sa pagbiyahe.
<laughs> Ay, kasi biniyahe lang ano eh.
Kailan dinaan dito kahapon?
Oh, ginawa namin kahapon dyan.
Putok yung battery ba?
Sumabog pa yung sa baterya. Overcharge eh.
Bago yun ah. Ito nakain
Ha? Wala na, kumuha ka ng buo doon.
Isang buo.
Oo, oh, sabi mo sira alternator. Rotor.
Bago battery na, nandun tayo na.
Hindi.
Yan guys, sira ang rotor ito, right?
Ano, yung reserva.
Rotor ang naging problema.
Kinuha doon. Ay, doon binabalik.
Kaya pala ay pumalo kanyang ampers.
Kinukuha yung luma. Oh, kala ko may starter.
Yung rotor ang may problema guys.
Bakit sumabog yung baterya ko?
Ayan.
Ay, basta ibalik mo sa akin yung luma ko.
Walang contact. Parang sunog sa loob daw. Sunog sa loob. Yung rotor nito, yan. Tinitesting, oh. Yan, oh. Sunog sa loob, Dan.
<laughs> Putol sa loob yan.
Putok sa loob.
Sa una, di na kaya. Kulihan.
Wala namang makakuha nito yung rotor doon eh.
Yan guys, kaya pala ay pumalo ang ampers, ha. Rotor may problema. Hahanap yung may-ari ng kapalit. Yan.
Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan ha, na hindi napalo ang ampers nyo.
Gulong, bubuksan yung gulong.
Ayan, pa-check nyo kayo malapit sa electrician nyo, baka mangyari sa inyo ito. Yan, rotor.
Ano kaya natin buksan sa harapan?
Kaya baka sakaling maagapan agad, kaya pagka kami naka-experience ng gano'n na hindi
Balik ko, kaya ako doon nila eh. Basa doon.
Nando ba yung jeep?
napalo ang ampers nyo, pa-check nyo kayo sa electrician mo dito, napabayaan na yan.
Hindi nga pusuot eh.
Oh.
Oo nga.
Rotor na nasira, putol yung pinaka sa loob na contact.
Nando ba yung jeep na isa?
Wala na.
Ayan guys, bibili
Ha? Naman yata eh.
Seller.
ng bago yung kanyang ano, ng kanyang manager ng
Wala na. Wala na sa talyer eh, sa kanyang auto supply.
Wala na yung sailor doon.
bagong rotor. O kaya kukuha ng surplus na lang guys.
Umalis.
Okay guys.
Bakit?
Kakailan daw eh.
Tako Jesse.
Doon pa dinala yung sasakyan. Sabi ko baka ibang kaya nang gagawin eh.
Ayan guys, nakakuha na ng rotor yan, oh. Surplus yan, oh.
Hi guys, welcome to me guys.
Ayan, oh. Ito, saka yan, oh. Ayan, nakakuha na. Assemble na natin. Kaya ay pumalo, ayun, pumalo, dahilan nung yung kanyang rotor. Sira, putol ang contact sa loob. Kaya bumili ng surplus yung may-ari. Kaya lang, saka yung dalawang rotor na yan. Ayan. Kaya kakabit na yung bagong ano, yung surplus. Yan guys, okay na yan guys. Yan sana kahit pa ano, may nakuha yung tip, idea man lang. Kakabit na lang mamaya yan, pero okay na, tinesting na ng ating electrician. May contact naman yung pinalit nating rotor, kaya okay na yan guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys.